Yan, isa mapagpalang araw na naman sa atin mga kachismoso at kachismosa. So, ang ating topic ngayon ay isa naman nagtitrend sa lahat ng social media. At ito ay nangyari sa Canada. So, ang event na ito ay tinatawag na LAPU-LAPU Day Festival, kung saan ay nagse-celebrate dito ang mga kapwa nating Pilipino para alalahanin, no, o yung pagiging isang bayani ng ating magiting na bayani na si Lapu-Lapu. So, ayun. So, ayun, sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe at bago lang na nanonood ng YouTube channel natin na to dito sa Zorro the Chismoso, is please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos natin dito sa ating YouTube channel. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na marami kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So, ayun na nga guys. So, ito sa mga nakuha nating source. Ayan o, nung gabi ng Abril 26 taong 2025, ayan, sabi dito, isang madilim na pangyayari ang yumanig sa komunidad ng Filipino-Canadian sa Vancouver. Ano? Sa gitna ng kasiyahan sa LAPU-LAPU Day Festival. Isang pagdiriwang ng kulturang Pilipino at pagkilala kay Datu Lapu-Lapu. Ano? So, isang itim na SUV, Audi ang tatak ng sasakyan na ito, ang biglang sumagasa sa libu-libong tao sa East 31st Avenue at Fraser Street bandang alas 8 ng gabi. So guys, nung napanood ko ito, nakita ko sa Facebook ko actually napanood ito, tapos sinundan ko sa YouTube sa mga balita. So yun, nabigla rin ako sa mga nakita kong tao doon ng mga nakahandusay, ano, nakakaawa. Meron pa akong isang bata na kita na siguro tulak-tulak siya ng nanay niya kasi nasa ano pa eh, yung parang tawag doon, yung may gulong, yung tinutulak na nanay pa namamasyal sila. Di ko alam kung ang tawag doon, nakalimutan ko. Crib ba yun or something, basta ganon. Ayun, stroller, ano. So, meron ganon. So, nakakaawa. Tapos, meron doon na nakita ko sa video na nakatulala na lang yung babae. Parang wala nang buhay tapos namumutla. Ano? Tapos, marami pang ibang mga nakahiga, nakahandusay sa daan na duguan. Ano? So, nakakaawa, iba-ibang lahi. Tapos, meron din mga Pilipino. No? Ayon sa mga nakasaksi, tila sinadya ng driver ang pagsagasa, ano? Na umabot sa bilis na 60 kilometers per hour.
Agad siyang pinigilan ng mga bystander at inaresto ng pulisya sa lugar ng insidente. So imagine guys, 60 kilometers per hour, no? Eh ang daming tao doon, so napakabilis nun. Kung nakita ko ngayon sa sasakyan na SUV, yung Audi, talagang wasak talaga yung harapan. So ngayon kasi guys, ay alam ko iniimbestigahan pa, no, yung insidente, kung ano ba talaga yung motibo ng taong nansagasa ng maraming tao dun sa Vancouver, no, sa festival ng Lapu-Lapu. So ito nga ang suspect, sabi dito, ang driver ay isang 30 years old na lalaki mula sa Vancouver na nakilala na ng mga pulisya sa ilang mga insidente. Bagaman hindi pa inilalabas ang kanyang pagkakakilanlan, sa kasalukuyan, siya ay nasa kustodiya habang nagpapatuloy ang investigasyon. So meaning parang marami na talagang record ang taong ito. Ano, so baka marami siyang kalokohan na ginagawa doon sa mga sa lugar nila. Pero nakakaawa talaga kasi yung sinapit ng maraming tao. Especially mga kapwa nating Pilipino nandun sa lugar na yon. Ano, syempre hindi nila ini-expect yung pangyayari na yon. Ang masaklap doon, baka may meron lang nagbabakasyon tapos na nakaranas pa ng ganong trahedya, ano. So nakakalungkot mga kaibigan. No, so ito yung mga biktima. Ang masaklap dito guys is meron daw namatay. Ano, 9 ang kumpirmadong nasawi. Ano? Kabilang ang isang bata. Yun lang guys, pati bata na walang kamuang-muang nadamay sa kalokohan ng isang tao na yon. At 6 hanggang 10 ang sugatan ayon sa ulat ng Vancouver Police Department. Pero hindi ko pa sure kung talagang updated na itong source ko. Kasi syempre ito yung source ko na parang hindi pa totally cleared talaga lahat. So mabilis ang pag-ano lang to, pagpunta lang to, pagresponde. So yun pa lang ang nare-record nila. Pero i-update natin yan ulit pag meron tayong mga panibagong update, no, sa nangyari doon sa Vancouver, no, sa festival ng Lapu-Lapu Day nila doon. So, nagpahayag ng pakikiramay sina Canadian Prime Minister Mark Carney, Vancouver Mayor Ken Sim, at Philippine President Ferdinand Marcos Jr. sa mga biktima at kanilang pamilya. So sana, ang ano ko lang dito, sana managot talaga yung tao. Ano, though iniimbestigahan to kung ano eh, kung sabi nga kayo na sa balita na panood ko, iniimbestigahan siya kung talagang sinadya or terrorism na something na ginawa yung pagsagasa sa maraming tao, no, sa event na yon. Kasi guys, kung mapapanood nyo yung video, yung kanto na yun, yung street na yun, ano, is hindi talaga pwede yung mga sasakyan doon at sobrang daming tao. No, may mga tent pa, mga bilihan. So, may specific space para sa mga sasakyan doon. So, kung makikita nyo talaga yung lugar na yon, ano, kung napanood nyo yung mga nagtitrend or kumakalat na video, is para kayong nasa Divisoria or Quiapo. Talagang sobrang daming tao, as in siksikan. Kasi nga, pasyalan nga yun, festival yun, talagang nagkakasiyahan talaga yung mga tao sa lugar na yon, and hindi talaga nila ini-expect yung nangyari na yon. Ano? Isa sa mga nakasaksi ang nagsabi, parang bowling pin, ano? Parang bowling pin ang mga tao. Nagkagulo, may mga sigaw at may mga katawan sa kalsada. So, di ba? Imagine niyo guys pag yung bowling, no? Pag rumagasa yung bola, ano? Kita nyo naman, tumatalsik yung mga tao. Ganun ang nangyari sa lugar na yun, sa festival na yun. Ganun ang nangyari ang sinapit ng mga tao doon sa sobrang lakas ng impact. Ano? Siyempre, di pa natin sure kung talagang 60 kilometers per hour lang yung takbo ng sasakyan na yun. Kasi ang haba talaga ng niragasa ng sasakyan na yon. So, ako ay parang ang kita ko lang, based lang sa aking nakita sa video or pag-a-analyze lang sa video, parang higit pa siya sa 60 kilometers. Kasi kung 60 kilometers lang, hindi siya abot ng ganun kahaba ng mararating niya. As in, sobrang grabe talaga yung nangyari sa Vancouver, sa festival doon. Ano? Ang trahedyang ito ay isang paalala, no, ng kahalagahan ng seguridad ng mga pampublikong pagtitipon. Naway magsilbing aral ito sa lahat upang mas mapagtibay ang mga hakbang para sa kaligtasan ng bawat isa. Yun lang ang isa sa parang negative na nangyari doon, na parang hindi naging secure yung pinagganapan ng event ng mga tao doon, no? So, hindi masyadong na-secure ng mga nag-organize ng event na yon, na kung bakit ay meron pang umabot na sasakyan sa lugar na yon, no? Siguro kung naiayos nila yung seguridad, no, ng event ng pinaggaganapan ng LAPU-LAPU Day Festival, malamang <clears throat> hindi nangyari yung ganong pangyayari, yung incidenting yon. Ano? Kasi nakakapagtaka talaga ba't umabot yung sasakyan na yon doon sa lugar. So ibig sabihin talaga, hindi matibay or hindi na-organize ng maayos ang seguridad ng festival na yon. Kasi kung mapapansin yung ibang festival guys, even dito sa Pilipinas, no, pag may mga festival na ganyan, talagang safe na safe. May harang talaga yung buong perimeter na nasasakupan ng festival. At may sariling parking yung mga sasakyan at hindi basta-basta makakapasok talaga yung mga sasakyan kahit saan sila lumusot. Hindi katulad nito, parang naging kampante yung mga nag-organize ng event na to. Ano? Kaya ganoon ang nangyari. Ano? So, nakakalungkot lang talaga kung makikita nyo sa screen yung video na yan, ano, na kumakalat. So, i-share ko naman din ngayon yan. So, tignan nyo tapos i-search nyo na lang din sa mga social media, ano, kasi nagte-trend talaga ngayon. At as in, ako po'y nalulungkot talaga sa nangyari. At ako po'y nakikiramay sa mga pamilya, no, ng mga nasawi. Ano? So, ikinakalungkot po natin yan dahil nga sa ganong pangyayari. Unexpected talaga at hindi magandang experience para sa mga kapwa nating Pilipino. So naway maging aral po sa atin, no, sa mga mahilig pumunta sa mga festival. Ano, siguraduhin po natin yung pupuntahan nating mga event katulad nito. Siguraduhin natin yung place is safe. Ano, makikita naman natin agad yan tayo mismo mga pumapasyal kung safe ba talaga yung lugar, kasi katulad niyan, no, hindi natin in-expect na meron palang mananagasa na napakaraming tao sa lugar na yon. So yun lang po mga kachismoso-chismosa. Hanggang dito na itong vlog na to. Maraming salamat sa panonood. And don't forget to share na rin itong video na to para maikalat natin yung balita nito. Malay mo, meron din makapanood sa pamilya ng mga ibang nadamay sa trahedyang yon at hindi pa nila alam, at least kahit papaano makatulong itong video na to. So guys, mga kachismoso at kachismosa, thank you so much sa panonood and see you to my next vlog. I-update ko po ulit kayo. Bye!